Ah, lakas ng ulan ah. Ko, wala pang gasol. Kaya makakain. Ano muna kaya? Padayo ng pares sa Pandayan dyan sa Manghinao at yun eh kabalitaan daw. Ako na eh makabangaw. Oh, lakas ng ulan na area kahapon pa eh. Wala nang tigil. Kapag pares muna. Tayo muna. Ay, tanghali ng gising eh. Alas 10 na eh. Tanghali ng yung gising ng mga tamad. <laughs> Ano muna? Kapagpares muna tayo guys. Oh, good morning. Doon na tayo dadayo ng pananghalian at tanghali na sa ano, Bauan lang sa Bauan. Ang dilim, ano kang dilim ng tanghaling tapat na ari ah. Oh, antok pa eh. Ay, ang lakas ng ulan, oh. Lakas ng ulan. Dadayo ng tanghalian. Makapagpares muna. Kasama ko yung aking anak kahit ganitong maulan. No? Tara. Doon na tayo magkita-kita guys. Let's go! Hello, good morning. Nandito ngayon si LoloPel TV sa parte ng Bauan, Bauan Manghinao. Aring kalakihan ng barangay Manghinao na ari. Ayan, ako'y magla-lunch. Dadayo tayo ng parisan dito sa sabi nilang mga dinudumog ng magaling mga mamaris. Siyempre, isa na ako, first time akong pupunta doon sa Jeep Pares. Kasama ko ang aking anak. Ayan. Tara na anak. Okay guys, tara na. Ito ang kahabaan na lugar ng Manghinao. Tayo tayo ngayon dito. Yun, may iskinita dito. At itong ating tatahakin. Ito na yata yun, ito na yata yun. Yan, ito na nga. Oh. Yan na guys, tinatawag na Jeep Pares Overload. Oh, ayan na. Okay, pasok. Wow, may ano ah. May ang tawag dito, para ako nasa Filinvest ah. Sa Alabang ah. Yung escalator. Ayan, papasukin natin guys yan hanggang doon sa dulo. Oh, tara, gutom na. Busog na naman ang aking bobo, chik-chik na naman ang aking tiyan. Pasok na tayo. Doon daw yun, doon. Tara na. Pasukin natin to. Pasok tayo, pasok tayo. Maulan, maulan. Inabot na si LoloPel TV. Okay, nandito na tayo sa lugar ng ano. By the way, I'm LoloPel TV ah. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, don't forget to like, share, and subscribe sa aking LoloPel TV YouTube channel. Pasukin na natin ito. Ang sikat na parisan din sa Ay sir, good morning. Kumusta po?
Morning po.
Good morning po. Ano nga ang lugar po ito?
Ano po, Pandayan, Manghinao proper.
Yung Pandayan, Manghinao proper, no? Pwede kang ako'y gutom na gutom na, inabot ng tanghalian. Dito ako lang pasinsay. Ako na may kapwa mo ding Bawanggenyo. Ako'y taga rito sa atin. Ay ako'y sinama na aking anak dahil ito daw ay sabi nga ay dinudumog. Alam mo ba salitang <laughs> dinudumog ah? Eh, dahil pagka masarap, talagang dudumugin. Ito mga kasama ko kayo magagawin din sa Barangay Manghinao, ha? Suminsay na kayo din eh. Alam nyo guys, salitang sinsay ay kay Pumarinet, ari ang kanilang mga menu. Meron silang mga yan, ang pangalan nila ay Jeep Pares. Oh, meron silang mga tiksilog, overload pares, madami silang mga menu guys. Ayan na. Sisilog. Ayan. Hello, good afternoon po.
Afternoon.
Shout out na sa ating mga relatives yan, mga babatiin. Oh, sa lahat ng magpapares, yung mga mahilig sa pares.
Shout out sa mga friends and families ng aking mga eskwela.
Ayan. Hello ate.
Mag-jeep para sa overload na kayo.
Good morning.
Opo.
Makikikain po. <laughs> Siyempre kasama ko ang aking anak. Ayan. Dito na yata bumilog are. <laughs> Okay, order tayo ngayon ng ano, pares. Titikman natin, no? Bukan natin guys, aring nasa gitnang are. Jeep Pares Overload at Jeep Fried Nokma. Yan, tikman natin yan ha. Yan. Ayan na, thank you po.
Anong oras ay luluto niya?
At ayan na nga.
Hindi na ka lang
Inilapag na ang nokma. Ito nyo. Kalaki naman na rin. Arigay mauubos kaya ni LoloPel.
Rin pares.
Laki ng hiwa ah. At ito yung pares.
Ay, ito mo.
Oh. Yun. Pares na ano eh, ulam na. Ayan na. Hello ma'am, thank you so much. Oh, ano pa hinihintay nyo? Latak na.
Ang in-order ko itong pares, are. Kaya itong ating titirahin na sangkap pa. Ay, may libre pang soft drinks. Oh, only rice pa yan. May manok pa. Kaya tara na. Kibuga na. Ayan, subukan na natin guys. Ang pares nila. Lagyan na natin ng mga sangkap. Narito ang sibuyas. Ang pagganat ng sibuyas, masarap ito. Itong gustong gusto ko sa lahat. Sabay papatakan natin ng ito yata yung chili oil. Chili oil.
Chili oil.
Para may hanghang na kaunti. Ayan.
Oh, pakita mo yung manok, nakalaki.
Oh. <laughs> Are, pakita ko daw yung manok nila. Ayan, lahat naman kalaki. Oh, tingnan nyo. Eh, hagip ang lahat ng camera eh. Oh, anong kalaki eh. Kaya pag magagawi kayo dito sa Manghinao ha, Bauan, punta kayo dito. Jeep Pares. Nire-recommend ako sa inyo. Babalik-balikan nyo. Kain na.
Ayan, huwag mo nang patayin, ganyan lang. Putol na.
Ayos, ayos.
Manok, manok.
Ayos ang lasa, ayos. Only rice to na.
Only rice.
Papalaban tayo sa only rice na rin. Ayos.
May libre soft drinks pa.
Oh, ay.
Tama, pakita mo yung ano. Ayoko, pakita mo yung laman. Yung pinasok mo.
Tingnan nyo ang laman. Ay, oh. Pare kay mag-aano na eh. Lechong kawali na oh. Kalaman. Ganun, kalalaki pa oh. Hindi katulad sa iba na ano. Alam niyo ba salitang tinipid. Ay dito hindi. Ay talagang ano. No, overload oh. Lechong kawali pa yan.
Ayun. Talaga naman, lalaki ng laman, oh. No. Okay ka lang?
Laki.
Laki ah, kasi laki mo ah. Okay.
Kaunti na.
Talaga. Iniluwag na ang sinturon eh. <laughs> In-adjust na. Ay, ubos. Talagang side na side. Ayos. Masarap, masarap. Sarap. Ayan na, magpapaalam na si LoloPel TV ha. Kita nyo naman oh. Taob na taob na. Paalam na tayo sa bumubuo ng Jeep Pares. Oh. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin dyan ha, don't forget to like, share, and subscribe kay LoloPel TV at huwag kalimutan i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong vlog ni LoloPel TV kung saan naglalagalag. Eh, kaibigan, thank you. Sarap.
Thank you po.
Babalik kami, mauulit.
Sige po.
Yeah, promote na.
Kayo po, punta na po kayo dito sa Manghinao proper, Pandayan. Papasok po ito. Sa tabi lang po ng JCB, malapit sa Andok's. Punta na po kayo.
Ayan. Jeep Pares ha, huwag kalilimutan.
Jeep Pares Overload po.
Oh, pag kayo nagawi dito, ay, sarap.
Thank you po.
Busog eh, tingnan nyo. Ay, bundat eh. Bunog. Alam nyo yung salitang bunog. Sige, bye-bye.